Hello viewers and followers! Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit nang naliligo ka sa pool at maraming isda. So wag na natin patagalin at heto na nga mga ka-viewers and followers, panoorin natin.
Okay, so punta po tayo sa ating CapCut. Tapos new project. Tapos piliin ko yung video na sa pool ako. Dahil nasa 15 seconds yung video ko, kukuha lang ako parte ng video na gusto ko. So, i-press ko yung video, tapos split. Tapos, ayoko yung unang video. So, eto, i-delete ko. At eto na lang yung natira. Ayan, so, tapos, overlay. I-add overlay ko yung video ng mga isda. Ito yung gusto kong video. Ayan. May music siya, kaya tanggalan ko siya ng music. Ayan. Tapos, itong unang video ko din, tanggalan ko yung unang video ng music, kaya ito yung i-press ko. Ito. So, wala nang sounds. So, itong overlay na naka-highlight pa rin, lakihin natin siya, hawakan natin siya at para lumaki. Para same size sila nung unang video. Tapos, hanapin natin yung mask. Pindutin yung horizontal. Ayan. So, ikutin natin tong yellow na linya sa gitna para naman yung isda nasa ilalim at yung ako nasa taas. Dahil maliit yung magiging space ng isda, ang gagawin ko, at i-press ko yung first video sa taas. Iangat ko siya pataas. Hawakan ko lang siya. Iangat pataas. Ayan. Ganon. And then, i-press ko din yung overlay na video. Tapos, punta ako ulit dun sa mask. Kasi yung video na naka-overlay, yun ang naka-mask. So, punta tayo ulit sa mask. Pindutin natin. At iangat natin tong yellow line sa gitna pataas. Ayan, hanggang dun malapit sa tao na naliligo ng pool. Then, Yung arrow, iangat lang natin siya konti para hindi halata yung linya kung hanggang saan yung mask. Ayan. Para hindi mahalata. So, and then, okay na natin. Ayan. Hindi na po siya halata naka-mask yung isda. So, dahil mahaba yung video sa isda, sa fish pond, ito yung split natin siya. Yung video split. Tapos, i-delete natin yung dulo. Tapos, i-level natin siya. Tapos, pindot nyo yung dulo dito para walang logo ng CapCut. Tapos, delete. So, i-play natin. Tingnan natin ang dulo kung same na ba sila kahaba. Ayan. At ganun na nga yung video. So, export na natin. Ganun lang po kadali ang mag-edit. So, thank you po.
Why'd you have to leave so soon, yeah? Why'd you have to go?